Anong binigay ni Teacher Lisa?
Ganito.
Nasaan ang star? Patingin nga. Wow, galing naman, may star. Ano nakalagay? Very good. May star. Ano? Anong ginawa sa school? Ba't may very good? Oh, gawa mo ito. Wow, galing. Ano daw iyan? Ano yung pinta mo?
Ano daw?
Ano daw sabi?
Circle.
Ano sabi ni
Ganito.
Ha? Ah, circle. Gagawa daw circle. Kaya ito ang ginawa mo. Circle, circle. Oh, very good nga naman. Kaya ikaw binigyan ng star.
Opo.
Very good.
No, tingnan mo to. Oh.
Alin po?
Ubos ko to.
Ha? Ay, ubos mo ang baon mo.
Det, det, meron pa. Ayaw ko na kasi busog na kasi ako.
Ah, busog ka na po.
Opo. Mamaya kain ko ulit to bukas.
Ah, mamaya po kakainin mo ulit. Okay po.
Lagi.
Opo. Ay, bihis na.
Ulan.